Grabe, sobrang sarap talaga ng higaan ko dito sa bahay nating mansyon na napakalaki, boy. Ang lambot-lambot talaga. Ayan oh, tignan nyo naman. Tapos ang ganda pa ng view dito. Oh no, nakalimutan ko nga pala magpalit ng damit. Kahapon kasi eh, nag-duty ako bilang isang pulis. Nag-checkpoint kasi kami mga tropa. Kaya ayun, sobrang pagod ko, nakatulog na ako ng naka-uniformeng pampulis. Teka nga, maupo muna tayo dito. Ayun oh, nakikita nyo naman boy, ang ganda ng view sa bahay na ito. Mansyon kasi to mga tropa. Tara tara, baba nga muna tayo. Papakita ko sa inyo kung anong meron dito sa loob ng aking bahay. Ayan oh, nakikita nyo na ba yan? Napakalawak niyan boy. Ang daming upuan. Tapos meron pa ditong kusina. Tsaka meron pa ditong labasan. Ayun oh, pang kasama yan sa bahay natin guys. Sa lahat ng magpupunta rito, pwede tayo mag-meet up at magkain-kain tayo dito sa likod ng bahay ko. <laughs> Ayos. Pero teka lang boy, puntahan nga muna natin sa garahe ko ang aking isa sa pinakamalupit na sasakyan ngayon. Wait lang, uy, ano ginagawa nito ni tropa? Oy tropa, kotse ko yan ha. Huwag mo kukunin yung kotse ko, huhulihin kita. Sige ka, di ka ba natatakot sa pulis? Ako mga tropa, sampulan na ba natin to? Gusto yata kunin yung ano ko eh, sports car ko na nakapark dito sa gilid lang ng kalsada, sa tapat ng bahay natin. Aba, truck driver pala yun, pasaway ah. <laughs> Hulihin ko yan guys. <laughs> At siya nga pala guys, huwag natin pansinin niya, mukhang aalis na siya. Ito yung aking papakita sa inyo, yung aking napakalupit na nakapark na police car. Ayos. Tara, maneho natin yon. Pero bago natin masubukan ng lahat, huwag mo munang kalimutang i-like ang video at mag-subscribe ka na rin kung hindi ka pa nakapag-subscribe, no? Kasi pulis to, baka mahuli kita kapag di ka nag-like at nag-subscribe. Joke lang. Pero okay yun kapag nag-like ka. Eh, mag-ano tayo guys, papa-food tripin kita. Let's go. Kaya like mo na ang video ha. Kukunin ko na dun sa sasakyan kong pulis. Ayan mga tropa, nakuha ko na yung pulis nating kotse. Ayun nyo, napakaganda diba? Napakalupit. Tapos yung isa nga parang nakapark sa kalsada, pinasok ko muna dyan sa may garahe. Teka nga lang, sasarado ko muna yung garahe natin mga tropa. Ayan, sara muna natin para walang mga pasaway na pumapasok dito. Let's go. Ayan oh. Pong, napakaangas talaga nito. So magjo-duty na naman ba ako? Eh total, wala naman tawag dun sa departamento namin eh. Kaya hindi mo na siguro magiging isang pulis. Pero dahil nag-like ka ng video, may papakita ako sa inyo. Papapuyin ko ang tambutso ng police car na ito. Eto na boy, papapuyin natin to ha. Tignan nyo guys. Bug! Sunod-sunod yung apoy oh. Oy, hindi tumitigil yung apoy. Napakabangis. <laughs> Tignan nyo naman guys. Kahit masira na yung makina na ito, basta napag-like ka ng video, makikita mo talaga. Ay no. Testing pa nga natin yung top speed na ito mga tropa. Ay no, tulin talaga niyang boy. O dito tayo daan sa may ano, sa may skyway. Ay no, pong, napakatulin. Hindi naman yung first person yan guys. Police car yan. Napakalupit. Teka, saan ba tayo pupunta? Ay, alam ko na, dediretsuhin ko na lang yung lugar. Papunta dun sa lugar ng ano, pagiging isang bumbero. Balita ko kasi meron daw dun mga work eh. Eh, bukod sa pagiging pulis, magiging isa naman tayong bumbero para naman maka-duty tayo. Dito kasi wala ngayon eh. Kaya magkita-kita tayo dun mga tropa. Let's go! Boom!
Eto na boy! Tignan nyo, nakasuot na tayo ng pangbumbero. Ang angas. Kaso nga lang, yung sombrero natin parang hindi yata fitted sa ano natin, ulo. Laki kasi ng ulo ko eh. Lumalabas tuloy mga buhok natin boy. Oo nga pala, nagsimula na tayo magtrabaho dito bilang isang bumberong matapang. Teka, baba tayo dito guys. Ayun oh, napakaangas. So ang gagawin natin, pupunta lang muna tayo dito sa circle. Tapos, ayan oh, meron na tayo ditong fire truck. Ito nga pala yung gagamitin nating fire truck na to para pagpunta o pagresponde doon sa mga kailangan nating tulungan. Teka, teka, paano ba to? Sasakay ba tayo dito? Ayan oh, sumakay na ako sa fire truck mga tropa. Let's go. Teka, saan ba yung mga kailangan nating apulahin? Ang dilim, wala ba tong ilaw? Ayan guys, try nga natin mag-ilaw muna. Nako, saan ba yan guys? Eto na si Bumbero. Oh no, ang dilim. Bakit naman kasi ang dilim dito sa lugar nyo? Bakit kasi gabi pa nangyari ang sakuna? Nako, ito pala meron sa dulo. Eto na ako, to the rescue! To the rescue na, oh boy! Hindi dito yung mga tropa nating firefighters, oh. Uy, anong ginagawa nyo dyan guys? Tara, tulungan natin yung mga tropa. Baba tayo guys, let's go! Hawakan ko na tong fire extinguisher ko. <laughs> Nako, nako, ito na ako mga tropa, tutulungan ko kayo. Teka, nasan kaya yun? Ito nako, may mga apoy. Oh no! Let's go guys. Ayun na, aapoyan ko na yan boy. Nice. Tara, kailangan natin alisin dito guys yung mga apoy sa daraanan natin. Naku, si tropa, may apoy sa likod mo. Yan, tutulungan kita. Ayan guys, naapula ko na yung ano na yun. Apoy. Grabe, muntik na si tropa dun ah. Kaso bakit naman bigla siyang nawala? Oh no! Teka, teka, ito pa, may mga apoy pa dito. Kailangan ubusin natin yan guys. Tapos ito naman, may pintong nakaharang. Teka nga, hanap nga ako ng ibang dadaanan natin. Ayan, alisin ko muna yung apoy na to. Nice, nice, nice. Ito pa, may apoy pa dito. Alisin natin to, tropa. Yun, nawala na yung apoy dito sa loob ng C R guys. Kaso may harang. Alam ko na. Meron pala ako ditong maso o di kaya palakol. Yan, papaloklin ko yan para masira. Yun, nice one, nasira ko yung harang. Teka, may mga tao ba dyan? Ililigtas ko. Teka mga tropa, bigyan niyo ako ng lakas para mailigtas natin ang mga tao. Yun, ayun, ayun. Ayun, sirain natin yan tropa. Yun, may tao. Tara dito, sunod ka sa amin boy. Ah. So ito mga tropa, meron tayong kasama dito lalaki. Papasunurin lang natin siya. Mukhang kawawa naman siya, umiiyak ko. Naku, okay ka lang ba? Mukhang okay lang naman yata to si pare. Tara, sumunod ka sa akin. Dito wala nang apoy. So yun mga tropa, tulungan nyo ako mailabas natin ang ano na to, tao. Para naman kasi mukha siyang kawawa, galing siya dun sa loob ng gusali na may apoy. Oh no! Ayun guys, oh, nice, nailigtas na natin siya. <laughs> Grabe, ang tapang natin dun, kahit maraming apoy, pinasok ko pa din. Nako mga tropa, sa may bandang taas pala ng school na to, meron pa. Sige sige, akong bahala dyan, matapang naman ako eh. Tara, uy, kaso nga lang, all citizen is safe. Ayos na pala eh.
Ayos! Andito na ulit ako sa may departamento namin. <laughs> Bumalik na kaming lahat guys. At eto, nakita niyo naman, bumalik na ang aking pulis na damit. Kasi natapos na ang misyon. So kailangan ko tong alisin. Papasok muna ako ulit bilang isang bumbero. Let's go! <laughs> Magbubumbero ulit ako guys. Let's go, let's go. Teka, ano kayang magandang damit? Ayun oh, daming mga damit na pagpipilian no. Kasi yung mga sombrero dito sa taas, ang liliit. Kasi di kasya masyado sa ulo ko, lumalabas yung mga buhok guys. Teka, hanap tayo ng ano, lugar daw. Doon naman tayo sa ospital. Mas maganda sa ospital boy, marami tayong maililigtas doon na mga ano, biktima ng apoy. Kaya tara. Eto mga tropa, andito na kami. Di ko alam kung saan yung napili naming lugar. Teka, andito pala si Iswit. Isa rin siyang bumbero mga tropa. Oy Iswit, mag-chat ka naman oh. Teka, isa ka na din palang bumbero. Parehas tayo. Eh no, meron akong fire extinguisher. At meron akong pamalo ng mga harang. <laughs> Ayun guys, so, nag-chat siya. Sabi daw niya, hello. <laughs> Tara na Iswit, mas meron akong mas mausok. Wow, meron nga siyang mas sa muka para hindi siya mausukan. Ako wala. Kawawa naman ako. Pero okay lang, matapang naman ako eh. Tara tara na. Sunod ka na sa akin dito. Let's go. Pupunta tayo dun sa ano, kung saan tayo mag-aano ng ano natin. Mag-aapula ng apoy. Ayan, no, maglalabas tayo ng truck. Yon. Sakay ka na lang dito. Ako magmamaneho. Teka mga tropa, magmamaneho na tayo. Yon, sakay-sakay na siya guys. Oh. Pasahero natin mga tropa. Let's go. <laughs> Pupunta na tayo dun sa mga nasusunog. Teka, nasan kaya yung lugar na yun? Hindi ko nasusundin yung kalsada. Kaso mahirap pala pag hindi mo sinunod. Hindi ka makakaandar. Ito na, ito na. Pasugod na ang mga firefighters na matatapang. Saan ba yung ano na yan? Pag-aapulay namin. Ayun, sa may dulo. Oh no, andun yata silang lahat. Kailangan natin mailigtas yung mga taong natrap sa loob. Ito na ako guys. Let's go. Baba na tayo, Iswi. Kailangan natin rumisponde doon. Ilabas mo na ang fire extinguisher. Ah, ito na mga rescuers. Let's go. Sa first floor, mukhang okay naman. Dito tayo sa second floor. Huwag niyong dadaanan yung apoy ah. Mainit-init yan. Ito, meron siyang dalaw. Ang daya niya, hindi niya binubuhat. Teka, ito, meron ditong ano, pasyente. Oy, tara dito, sumunod ka sa amin. Nako, <laughs> natamaan siya ng apoy. Tutulungan kita. Ayan, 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 ayan. Ayan mga tropa, apulay natin ang apoy na yan, boy. Sana matanggal na yung mga apoy, no? Nice one. Wala nang apoy dito. Kaso, ang dami ditong mga apoy pa. Oh no. Teka, titingin ako sa third floor. Silipin ko sa may taas mga tropa kung may tao dito. Uy, tropa, may apoy ka. Tutulungan kita. Ayan. Nako mga tropa, nandito pala si Iswit. Oh. Sunod ka lang sa akin, Iswit. Dito kasi maraming apoy sobra sa tuktok. Baka kumalat pa to lalo sa baba. Kaya ayan, apulayin na natin yan lahat. Ito, meron ditong pinto. Sisirain ko to. Ayan, sisirain ko tong pinto na to mga tropa. Ayan, konti na lang yun, natibag. Teka, may tao ba dito? Mukhang wala naman tao. Pero kailangan natin alisin yung mga apoy na yan guys. Nice one. Ito pa, may apoy pa dito. Yun, naapula ko rin sa wakas. Ang lakas naman ng fire extinguisher na ito, dalawa.
<laughs> Grabe guys, so dalawa-dalawa yung dala niyang fire extinguisher. Ba, ayos tong tropa natin na to ah. Ayun, naitulungan na natin yung babae. Nice one. Tara, hanap pa tayo ng iba pang maliligtas. Wait lang, ito, kawawa naman to. Tara na, sunod ka na sa amin. Haha. So guys, nakikita nyo naman, susunod na sa atin to. Sabi ko sa kanya, eh, basta mag-ingat lang siya sa dadaanan namin. Teka, saan tayo dadaan? Sa first floor tayo, sa first floor. Dito, dito. Maghahagdan tayo pababa. Hawakan ko na rin tong fire extinguisher. Para kapag meron tayong mga anong mga apoy, eh di maaapula pa natin. Teka, saan yung daan? Tropa, saan ba yung daan dito? Dito yata. <laughs> Di ko kasi kabisado tong ano na to eh. Hospital na yan eh. Ito na, bababa na kami mga tropa. Nice one. Tara dito, sumunod ka lang sa akin. Masyado kasing madilim. Ano to? Ba't hinaharang niyo yung ano? Fire truck. Oy, tropa, wag naman ganyan. Lalabas na yung nailigtas ko. Kawawa naman siya, umiiyak oh. Ayun, tara mga aray ko. <laughs> Ito na tropa, sunod ka sa akin dito. Wag mong ipitin yung tropa ko. Bubugaan kita ng fire extinguisher eh. Oh. Eto mga tropa, may panibagong responde tayo. Ayun sila guys oh. Alright. Teka, di na pala ako mag-ano. Makikisakay na lang ako. Tara, makisakay na lang tayo dito, sweet. <laughs> Nakisakay na lang kami dito sa driver na to guys. Hindi na kami naglabas ng sarili naming ano guys, fire truck. <laughs> Kasi parang kakaiba ata tong lugar na to. Ayan boy oh. Baka mag-uumaga yata mga tropa. Kaso di ko alam kung aabutan ba kami ng sikat ng araw ngayong today's video. Ayan na, ang daming apoy. Sugod! <laughs> Sugod mga matatapang na bombero. Ayan oh, mga tropa. Kailangan natin pagsilbihan ng taong bayan. Ililigtas natin sila. Kailangan ko ng ano, lakas ng loob para sugurin yung mga apoy na yan boy. Ayan oh, apulay natin yan lahat guys. Nice. Ito pa, may natira pang ulit. Let's go, let's go. Naku, naku, dito ako sa pinakataas. Baka nandito ang mga tao. Let's go. Tabi-tabi. Ayan, pinatabi ko si tropa. Nakaharang kasi. Kita niyang ang laki-laki ng apoy. Hindi niya ba yan nakikita? Ayan oh, mga tao ba dyan? Nako, wala pa ata akong makikitang tao. Hello, hello. Ito may tao. Hindi, kala ko tao. Pasukin natin yung mga kwarto. Baka nandito sila sa loob ng kwarto mga tropa. Para maligtas natin sila. Ayan, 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 ayan. Ito, meron ditong pinto. Pwede ko ba itong sirain? Tara, sisirain ko to. Sisirain natin yan guys. Baka meron tao dito sa loob eh. Naku, ang tigas. Naku, may apoy na malaki. <laughs> Oh no. Ayan guys, may tao. Nako, tropa, aray ko. Tulong. <laughs> Teka lang, teka lang, teka lang. Oh no, ang sakit. Oh man. Uy, eh teka. Si E-Sweet pala. E-Sweet, pasunurin mo na yan. Wala na, naubusan na ako ng fire extinguisher. Tsaka na ano ako kanina, dampian ako ng liyab. Teka lang, teka lang guys. Sunod kayo sa akin. Dito ang daan, dito ang daan. Oy, pasunurin mo dito yung ano natin, na-rescue natin. Dito yung daan. Naku, wala na akong fire extinguisher. Pwede mo bang apulayin yung apoy na yan? <laughs> So yun guys, papulay natin sa kanya. Yun, ayos.
Wala na kasi akong ano eh, fire extinguisher na ubos. Kailangan ko pa yata mag-refill doon sa ating fire truck. Kaso nga lang, saan yung daanan? Dito ba? Naku, hindi dyan yung daan, boy. Nakakalito. Dito, dito, dito. Sunod kayo sa akin, dali. <laughs> Sa mga tropa, dito pala yung daan. Yun, makakababa na rin kami sa wakas. Kaso may apoy, gilid na lang kayo ah. Oh no, ang lakas pa pala ng apoy dyan. Eto na, dito lang yung daan. Wait lang, magpapa- magre-refill muna ako. Sa mga tropa, kailangan muna nating i-refill yung ano natin, fire extinguisher. Medyo matagal-tagal nga pala to bago makargahan para matulungan natin yung iba nating mga tropa. Teka, tagal naman nito boy. Lagot. Eto mga tropa, mapupuno na yung fire extinguisher ko. Let's go. Yun, napuno na. Let's go. Tutulong na ulit ako sa mga tropa. At ito, kailangan ko pa palang apulayin to dito sa may baba. Uunahin ko na to para mawala ng apoy at hindi na tuluyang kumalat pa. Eh no, isa na lang oh. Nice, isa na lang. <laughs> Teka, ito pa oh. Wala na ba? Nice one, nice one ito. Pagtutulungan na natin yan. All fire extinguish, wala nang apoy. Nice, nice one. Grabe, na-survive na naman namin yun. Ang babangis talaga ng mga bombero dito. Ang tatapang. Eto guys, last na pagresponde na lang namin to. Let's go. <laughs> Pero umaga naman na ngayon. Sana ako makapagmaneho. Yun, ako nakapagmaneho. Sakay kayo dito, dali. <laughs> Si Iswit nakasakay. Oy, nako tropa, sorry, pasensya ka na. Ayan, daan ka na boy. Naku, hinarang pa yata yung fire truck ko. Oy tropa, huwag harang yan. Ano ba to si tropa? Inaatrasan ako. Ano kayang problema nito? Gusto yata nito ng gulo. Oy tropa, kailangan nating rumisponde. Ano ka ba? Teka nga lang guys, kailangan natin magmaniobra. Yun, nakapagmaniobra ako. Kala mo ah. <laughs> Pasaway to. Nice one. Tara, dalian natin. Buti na lang eh umaga na ngayong today's video. Tayo re-responde ngayon. Puntahan na natin yan. Eto na mga tropa, sobrang dami. To the rescue na tayo. Let's go. <laughs> Sirain ang pinto. Ayan, pagtulong-tulungan natin yan lahat mga tropa. Nice. Apulay ng mga apoy na yan. <laughs> Ang tatapang naming lahat guys oh. Boo, grabe, pinagtulungan na naming lahat mga tropa. Teka, unahin muna namin dito sa may first floor. Para tuloy-tuloy na ang pakikiligtas namin sa mga tao. You know, pong, nice one. Ito pa, ito pa, ito pa. Last one, last one. Nice. Ah, teka, ako na mag-uubos dito sa first floor. Sila lang bahala dun sa taas, no? Teka lang, teka lang. Ito na, ubusin ko muna to mga tropa. So mga tropa, naubos ko na yun sa first floor. Tara, lalabas na ako. Bahala na yung mga tropa dyan sa may taas, no? So yun guys, grabe, ang tatapang namin bilang isang bumbero. Andito pa si Iswit, oh, nagre-recharge yo. Ako din magre-recharge. Pero bago ang lahat, kung gusto nyo akong tulungan sa pagiging isang bumbero, wag mo kalimutang like ang video at mag-subscribe. Let's go! Teka, marami pa ba ron? Oh, min.